Duda magkapatid na Vice President Sara Duterte at Davao City Vice Mayor Baste Duterte sa pagsiwalat ni Pangulong Bongbong Marcos ng mga palpak na flood control projects. Pati nga raw mga kongresista, sabi ng bise, dapat din daw panagutin. Aniya sa Frontline sa balita, si Bril Montalvo ng News 5 Mindanao.
Hindi lang daw mga kontratista, kundi mga kongresista ay dapat ding paimbestigahan sa mga palpak na flood control project. Banat yan mismo ni Vice President Sara Duterte.
Yung mga contractors ay mga tauhan din sila ng mga members of the House of Representatives. Dalawang tao lang ang nagde-decide sa budget ng Pilipinas. Yun ay si Martin Romualdez at si Zaldy Co. At yung mga kasamahan nila o mga grupo nila, kasama din nila yon sa paghati-hati noong budget ng Pilipinas.
Sinabi yan ng bise habang nasa Paris, France para makisalamuha sa mga taga-suporta ng kanilang pamilya roon. Kahit nasa ibang bansa, tuloy pa rin siya sa pagtuligsa sa administrasyon. Aniya, maging ang pagsisiwalat ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga questionableng kontraktor, kaduda-duda raw.
Nabanggit namin yon kay BBM na ganun ang ginawa, pero noon ay wala siyang reaction. Tapos bigla ngayon, meron na siyang reaction. Paniwala ko, pinaghahandaan niya lang yung excuse niya para sa susunod na baha.
Tingin naman ng kapatid ng bise na si Davao City Acting Mayor Baste, tila papogi lang ang ginagawa ni PBBM.
Baka ginagawa mo lang platform mo na ganun ka, and yet wala ka namang totoong ginagawa talaga. Kinasuhan niya na yan sana kung talagang ano yan, totoo yung mga sinasabi niya.
Wala pang tugon ang palasyo at Kamara sa komento ng magkapatid na Duterte. Pero binanata ng palasyo ang giit ni VP Sara na napag-iiwanan na raw ng ibang bansa ang edukasyon sa Pilipinas.
Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang 2024 para maging DepEd Secretary. 2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.